Mga ano dyan, ah, magandang hapon po. Sa mga ano dyan, ng mga may-ari ng mga gawa ng construction. Ah, para nyo pinaalis yung mga nakatrabaho, naghihirap ang buhay, wala na makain. Tapos, hindi kayo nag-ano. Kaya, nahirapan kami maghanap ng trabaho. Wala kaming papel. Yung papel na hawakan namin, wala kami requirements. Naghanap-hanap kami po trabaho, wala rin. Yung ibang pinasukan namin, panay alis ng mga tao. Hindi nila alam na naghihirap ang buhay. Tsaka wala silang makakain. Alam niyo kung bakit? Kaya wala kaming pangbayad. Nag-aaral pa yung mga bata. Walang bigas, walang pangbaon. Paano kami makakain yan? Grabe naman kayo. Kahit yung sitwasyon ng tao, kita nyo naman ang hirap ng buhay, construction. Kala nyo kayo lang mayaman kayo, hindi nyo naisip ng paraan. Ah, buti kayo mayaman kayo, pero hindi naman sana ganun na pinapaalis yung mga tao. Yun ang hirap sa inyo. Kasi kami, mahirap lang kami. Panay, ah, panay hanap trabaho, wala rin matanggap. Kaya kami, nakatapos kami high school, nahirapan kami, wala kami pangbayad, saka wala kami makain. Yun ang hirap sa inyo, ma'am o sir. Sana kung hindi mo sana iniisip niyo naman sana na may tao kayo na nagtatrabaho ng maayos, marangal. Iniisip nila yan ang para sa kapakanan ng ano, mga bata o mga pamilya, may makakain lang. Kaya yun ang hirap sa inyo, ma'am, sir. Iniisip niyo man sana. Buti kung nagtatamad yung tao magtrabaho, yun dapat tatanggalin. Kami, tuloy-tuloy, may sakit kami. Gina- ginagawa. Kahit magkasugat kami, ginagawa pa rin. Tuloy pa rin yan. Pero isang araw, absent. Ubo, may lagnat, trangkaso. Pasok yung kinabukasan yan. Hindi naman yan, ma'am, na isang taon, isang linggo, yun, na kinabukasan lang yan. Sana naintindihan yun sana ng mga sagot ng mga tao na may mga karamdaman. Yung pambili ng gamot, yun. Eh kami, kita mo naman kami, ma'am, sobrang hirap, sir. Grabe naman kayo, sir.